Bakit po? Hindi ko lang po kami doon sa bundok.
Hindi, mali, mali.
Isang viral video ang nagpakita ng tensyon sa Rainbow eighty-nine Ecopark Camping and Trekking sa Tanay Rizal, matapos sitahin at sapakin sa mukha ng staff ang isa sa grupo ng campers dahil sa kanyang sigaw at pagmumura sa bundok.
Ay, kuya, ba't nananakit kayo? Bakit po kayo nananakit?
Ayon sa biktima ng panununtok, sumigaw lamang siya bilang paglalabas ng kanyang sama ng loob dahil sa kanyang pinagdadaanang problema sa kanyang ex, na kadalasan talagang ginagawa sa bundok.
Bakit ganun, kuya? Sinipak niyo si ano? Kuya, ganyan po talaga ginagawa nila pag nagkakampi, naglalabas sila ng sama ng loob. Sige!
Nag-explain naman ang mga kasama ng broken-hearted camper na naglalabas lang ang kanilang kasamahan ng sama ng loob sa bundok at walang intensyon na murahin ang mga nakatira doon. Ngunit gumanti na rin ang nasapak ang broken-hearted camper sa staff at minura na ito ng tuluyan.
Wala siyang minumura.
"Nagbayad ako rito para sumigaw sa bundok na yan kasi may problema ako, tapos susuntukin mo ako," saad niya. Matapos ang insidente ay nagsumbong ang broken-hearted camper sa barangay at pulisya para i-report ang pangyayari. Sa naging ulat ng Frontline Pilipinas, sinabi ni Don Sau na kasama nito ang mga kaibigan niyang nagpunta sa camp, broken-hearted daw siya at medyo nakainom ng alak ngunit taliwas sa pag-aakala ng staff, hindi niya ito minura.
Hindi tiga dito.
"Noong nagmumura po ako nagbibigay po ako ng pangalan, yun nga po yung sa ex ko po yun," saad niya. Dahil raw sa pananapak ng staff sa kanya ay nagkaroon siya ng sugat at nagdugo rin ang kanyang ngipin. "Broken na ako, lalo pa akong na-broken, para akong na-double kill," say pa ng camper.
Ayan din. Nakuha ko naman yung pagsapak niya, okay lang. Nakuha ko.
Pahayag ng staff, may rules ang campsite, at dapat respetuhin ang iba pang campers na nagpapahinga, hindi tamang magmura ng malakas sa pampublikong lugar.
Ay, ate, ay, dito may matanda, oy.
Nung araw din iyon inaresto ang nasabing staff na nahaharap sa kasong slight physical injury. Ayon sa staff, sinita niya ang nasabing customer dahil nung umagang sumisigaw ito ay may iba pang campers ang natutulog pa.
Mother, wag na po. Baka maano po kayo. Sige po, kami na po, kami na po.
Bakit mo ako sinuntok? Bakit mo ako sinuntok? Sino wala sumuntok? Sino wala sumuntok sa ating dalawa?
Siya.
Hindi ko sisinuntok, sinabi ko.
Ay, kuya, nakuha ko sa video.
Naglabas naman ng official statement ang nasabing campsite. "Kami po ay humihingi ng pangunawa at paumanhin sa nangyaring insidente kasangkot ang isa namin staff at guest. Humihingi kami ng pangunawa sapagkat yun nagawa po ng isang staff at nangangahulugang magagawa na din ng lahat ng staff ng campsite.
Pero wala silang minumura.
Ang pangunawa pong hinihiling namin ay para po sa ibang staff na maayos pong nagtratrabaho at nabubuhay sa campsite na ito.
Kuya,
Makakaasa po kayo na ito ay pag-uukulan ng atensyon at hindi nahahayaang pang maulit muli. Maraming salamat po."